Ikaw ba nagpiyansa sa akin?
Sino pa sa akala mo?
Salamat, ha.
Okay lang yun. Parang ako din may kasalanan eh. Kung hindi ko kayo niyaya, di sana hindi nangyari yun.
Siya nga pala, Oka, si Madonna.
Girlfriend mo?
Medyo.
Siya nga pala, sama ka sa akin o hindi?
Siyempre, sasama.
Sige.
Tara.
Smart! Beautiful! May datong! Erap! Yan ang mga klase ng mga babaeng dapat mong pakasalan. Hindi yung mga kung sino-sino mga pakipot.
Kakamali ka, pare. Hindi lahat ng bagay nadadaan sa pera. Tsaka hindi mo mabibili kaligayahan, ha.
Pagpalagay na natin, pare. Pero sa klase ng buhay natin, eh, pwede pa pa tayo mamili.
Kanya-kanyang diskarte yan, pare. Pero sa akin, si Abigail pa rin.
Nandun na ako, Erap. Yung... Ito, pare. Dead to dead. Patay kung patay.
Tignan ko ngayon ang galing mo. Try! Sige!
Atong! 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 Atong!
Ano nangyari dito?
Hindi ako marunong bumasa.
Ako nga pala si Oka, Oscar Rios.
Magno, ano kaso mo?
Magansya lang, nahuhuli ako natutulog dun, sa plaza.
Maliit lang yan. Bukas makakalaya ka na siguro.
Gusto ko nga, dito na lang ako eh. Buti pa rito, libre na ang pagkain, may tulugan ka pa. Eh sa labas, maghahagilap ka ng pagkain dun, tsaka tulugan.
Nag-aaral ka naman eh. Pwede ka magtrabaho at kumita ng malaki.
Wala nga akong pera eh. Lumayas ako sa amin. Buti kung makakakita agad ako ng trabaho.
Ikaw ba nagpiyansa sa akin?
Sino pa sa akala mo?
Salamat ha.
Okay lang yun. Parang ako din may kasalanan eh. Kung hindi ko kayo niyaya, di sana hindi nangyari yun.
Siya nga pala, Oka, si Madonna.
Girlfriend mo?
Medyo.
Siya nga pala, sama ka sa akin o hindi?
Siyempre, sasama.
Sige, tayo na.
Tara.
Uy, thank you. Uy, salamat. Hindi. Nakikiramay ako. Salamat ah.
Igaganti kita, Atong. And dahil sa'yo, nagkaroon ako ng parang kapatid. At parang magulang sa katauhan ni Lolo Hugo. Nagkaroon ng bubungan na masisilungan, ng sahig na mahihigaan. Hindi ko kayang tumbasan ang kabutihan mo. Pero bibigyan ko ng katarungan ang pagkamatay mo.
Ano man ang iniisip mo, ibaon mo na sa limot. Ayoko nang ikaw naman ang susunod na ibuburol sa bahay na ito.